Ikaw ba ay may negosyo? Ngunit, kulang ang kaalaman sa pamamahala ng negosyo. Walang legal na pagkakakilanlan, walang oras sa pag-asikaso ng pagpaparehistro ng negosyo, hirap makahiram ng mas malaking puhunan. Huwag kang mag-alala, mayroon kaming sagot sa iyong problema. Ipinapakilala ng J M H Microfinance Incorporated sa pakikipagtulungan sa Department of Trade and Industry ang Business Regulatory Compliance Assistance. Hindi mo na kailangang lumabas o gumastos ng pamasahe papuntang D T I office o Negosyo Center. Hindi ka pa maaabala sa pag-aasikaso ng iyong negosyo. Layunin naming tulungan ang aming mga kasapi na magkaroon ng legal na pagkakakilanlan ang negosyo, tulungang ma-avail ang mga programa at serbisyo ng D T I tulad ng pagpapaganda ng kalidad ng produkto, skills training, makabagong teknolohiya, at iba pa. Mayroong dalawang klase ng pagpaparehistro. Una ay ang Business Name Registration. Pangalawa ay ang B M B E Registration. Ang Business Name Registration Certificate ay nagbibigay ng karapatan sa isang business owner na gamitin ang kanyang pangalan sa anumang legal na business-related transactions. Ito ay registration lamang, hindi lisensya o permit ng negosyo. Ang Business Name Registration ay ang unang hakbang upang makakuha ng business permit sa hinaharap. Dapat isang tao lang ang nagmamay-ari ng negosyo at may bisa ito ng limang taon mula sa petsa ng pagrehistro. Ito ay nagbibigay ng ideya sa consumer kung ano ang produkto o serbisyo ang inaalok sa merkado. Sinisiguro nito na hindi na magagamit ng iba ang iyong business name. Samantala, ang B M B E naman, sa ilalim ng Republic Act number ninety-one seventy-eight o ang B M B Es Act of two thousand two, ay pagpaparehistro ng isang negosyo na may kinalaman sa produksyon o pagproseso ng mga produkto, agro-processing, trading at services. Na ang kabuuang ari-arian ay hindi hihigit sa tatlong milyong piso, maliban sa lupa. Ito ay may bisa na dalawang taon mula sa petsa ng pagrehistro. Kung ang iyong negosyo ay B M B E registered, ang mga insentibo na maaari mong makuha ay: una, pagpapaliban sa pagbabayad ng income tax para sa kita na nagmula sa operasyon ng negosyo. Subalit, kinakailangan pa ring magrehistro sa B I R at mag-file ng iyong income tax kalakip ang iyong B M B E Certificate of Authority upang maiwasan magbayad ng multa. Pangalawa, pagpapaliban sa pagiging saklaw ng minimum wage law. Maaaring magpasahod ng mas mababa sa daily minimum wage, subalit kinakailangan pa ring hulugan ng employer ang Pag-ibig, S S S at PhilHealth.
Pangatlo, Special Credit Window, kung saan suportado ng mga financing institution sa pagbibigay serbisyong pinansyal para sa pangangailangan ng negosyo. At panghuli, teknikal na tulong o asistensya mula sa gobyerno patungkol sa teknolohiya, produksyon, paghawak ng negosyo, at pagbebenta. Kung ikaw ay kasapi ng J M H na may kabuhayan o AGAP loan, may negosyong hindi pa rehistrado, ang negosyo ay matatag ng dalawang taon, ang negosyo ay patuloy na nag-ooperate ng dalawang taon, ang establishmento o production site ay nasa barangay o area of coverage, o kaya naman asawa ng kasapi na gustong iparehistro ang iba pang negosyo ng pamilya. May mga sariling manggagawa pero opsyonal, bultuhan ng pa-order o delivery. Para sa sari-sari store, dapat may araw-araw na kita na hindi bababa sa limang libo. Mas mainam kung export quality ang ginawang produkto. May sariling tindahan, branch, stall, cart o booth. Ang mga negosyo ay may kaugnayan sa mga sumusunod. Food business tulad ng manufacturing, baking, pagluluto ng mga ulam at kung ano-anong pagkain. Non-food business tulad ng handicraft, home decors, retail or wholesale trading tulad ng sari-sari store, at service provision tulad ng beauty parlor. Isumite lamang ang mga sumusunod na requirements sa araw ng inyong center meeting. Isang kopya ng D T I Business Name Registration Application Form, Authorization Letter na pirmado ng branch manager, valid I D, at registration fee depende sa territorial na sakop ng hurisdiksyon sa aplikasyon. Kung sa barangay, two hundred pesos. Kung sa city or municipality, five hundred pesos. Kung sa regional, one thousand pesos. Kung sa national, two thousand pesos. Kasabay ang thirty pesos na bayad para sa documentary stamp. Sa B M B E application naman, isumite lamang ang dalawang kopya ng application form, authorization letter na pirmado ng business owner at ni branch manager, at deklarasyon ng mga ari-arian sa negosyo. Kung ang business name registration ay may bayad, ang B M B E naman ay ipinarirehistro ng libre. Kapag kumpleto lahat ng iyong isinumiteng requirements at kumpleto lahat ng detalyeng hinihingi ukol sa iyong negosyo, ito ay mapaprocess agad. At maaari mo nang makuha ang mga sertipikasyon ng iyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay mo? Magrehistro na sa J M H Microfinance Incorporated dahil ang J M H, kaagapay mo sa pag-unlad ng iyong negosyo.